Pamerienda tayo ngayon ng ating mga kanokis, ng ating saba na saging. Merienda to ng ating mga manok para anti-dehydration. Para nang sa ganon, hindi sila nagugutom o nauuhaw, nadidehydrate. Mga ganun ba? Kunti lang. Hanggang na to sa isang manok. Kasi pag nasobrahan yan, hindi naman kakain mamaya. O mo tatlo sila ito. Pang tatlong manok to. Ito silang kinukondisyon natin. Ayan. Divide, divide to three. Yan. Tapos, lagyan tayo ng grapes. Grapes, ah, ano rin to, ah, source of ano, ah, moisture. At the same time, yung kinain nila sa umaga, may dudumi nila sa hapon. At the, at the same time, pagpatak na alas kwatro, alas singko, gutom na sila. Kaya kakain na sila ng marami. Yan ang mga sikreto ng mga handler. Okay? Hiwain natin ito ng maliliit. Dahil hindi nila ito makakain ng isang buo. Isang manok, isang piraso, okay na. Ayan, o. Kaya natin dito. Ito yung kanina, oh. Kaya natin dito. Bakit mas marami ang grapes kaysa doon sa saging? Kasi para pag nilapag yung mga manok na ayaw magdumi, di ba, naglalagay, papadumi tayo every two hours sa mga inahanda. Ayaw dumumi doon sa carpet matting, kainin nyo ng grapes para pag nilapag nyo doon sa carpet matting, nadudumi na sila dahil pampadumi talaga tong grapes. Yan. Natin malaki itong isa. Kita natin. Okay. Ngayon, kukuha tayo ng isang manok. Hindi tayo sa labas ngayon. Ito ang ating model rooster, si Alimbuyugin. Oh, bigyan natin itong kanyang merienda.
Ah, gustong-gusto nila, di ba? At the same time, hindi sila na-dehydrate sa hapon na ito. At the same time, nakapagmerienda sila. Okay na yun. Hindi kailangan maubos lahat. Importante na lamanan ng kanyang butchi ng saging at ng ubas. Yan, gustong-gusto nila yung ubas, di ba? At the same time, mamayang hapon, uh, mga alas kwatro, dudumi na yan. Lahat ng kinain nila, dudumi, idudumi nila yun. Ngayon, pag naidumi nila yun, siyempre, magugutom sila. Oh. Hmm, wala na, oh. Ayun, may natira. Isang ano, makikita niya yan. Nakita niya, kakainin niya yan. Yan. Ayun, nadumi na. <laughs> Di ba? Kita nyo? Pag nakakain ng ubas ang manok, naidudumi kagad nila.